Estimated na pag nanakaw na yaman ng mga Marcos sa Amerika na kontrolado ngayon ng Amerika, hindi bababa sa five hundred billion pesos.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Ibinugkong ni Attorney Harry Roque kung gaano kalaki ang kayamanan umano ni Pangulong Marcos na nakahold ngayon or naka-freeze sa Amerika. Kaya pilit umano ito na nakipagsabuatan sa mga kano. Nako po, nakakatakot kung itong allegation ni Attorney Harry Roque ay totoo, mga kababayan po natin. Dahil posibleng tayo ang ibabala or uh, uh, ipapahamak dahil sa kagustuhang makuha ang kanilang kayamanan na naka-freeze sa Amerika. Kayo po at uh, panoorin po natin ito at kayo na rin po bahala ang maghusga, mga kababayan.
Atin, kabaliktaran ngayon ang gagawin nila. Pero anong nakita natin sa mga pangyayari kailan lamang? Unang-una, bagong-bago pa lang sa pwesto, ang sabi ni P B B M, pagpapatuloy ko ang independyenteng panlabas na relasyon na sinimulan na ni Presidente Duterte na lahat ng bansa kaibigan, walang kaaway. Bago po siya manumpa, pero siya na proklama na, sinabi po niya yan sa Filipino-Chinese Friendship Society. Pero ilang buwan lamang, nagpunta ng Amerika, papunta ng United Nations, abay na iba ng tono. Bumalik ang dating script na sunod-sunuran sa mga Amerikano. O kwento ko ngayon kung na anong tingin kong nangyari dahil parang kasalanan ko pa ito. Bakit po? Nung sila'y nagplano, nagplanong pumunta ng Amerika, sa, sa New York, ako'y nagpadala ng memorandum kay Presidente. Ang sabi ko, wala pang desisyon ang Korte Suprema ng Amerika tungkol sa sovereign immunity ng mga presidente. At dahil wala pang desisyon ang Korte Suprema ng Amerika, may posibilidad na dahil ikaw meron kang three hundred twenty million civil contempt na ipinataw ng isang huwes sa Honolulu dahil ayaw mong sabihin kung nasaan ang mga ari-arian yung mga ninakaw sa bayan para bayaran yung mga biktima ng karahasan ng panahon ng martial law, po pwede kang ipahuli at ipakulong ng hukuman. Ang sabi ko pa, ang pinakamataas na desisyon na meron ngayon sa Amerika ay ang kaso ng Hilao versus Marcos, kung saan ginamit ang depensa ng Marcos ang kanyang pagiging presidente para magkaroon ng sovereign immunity from suit. Hindi pwedeng maidemanda sa Amerika. Pero ang Court of Appeals, hindi ang Supreme Court ang nagsabi, Ang sovereign immunity, ang hindi po pwedeng mademanda mga bagay-bagay laban sa mga nakaupong presidente, yan ay sa mga bagay-bagay lamang na opisyal. Yung pagtotorture, yung pagdedesparasido, yung pagpapatay, hindi yan sovereign act at therefore walang immunity. Kaya nagkaroon ng bilyong-bilyong award laban sa estado o sa estate ni Marcos pabor sa mga biktima ng martial law. Pinakita ko ang aking memorandum kay Enrile. Sumang-ayon si Enrile. Pinakita ko ang aking memorandum kay Secretary Remulla. Sumang-ayon si Remulla. Ang tanong, anong dapat na solusyon? Well, ang sabi ko sa aking pag-aaral, kinakailangan kumuha ka ng suggestion galing sa State Department, yung D F A ng Amerika, na ihahain doon sa korte na merong kaso ang mga Marcoses. At sabihin doon na ang suhestyon ng ehekutibo ay bigyan siya ng sovereign immunity from suit. At huwag aalis ng Pilipinas nang wala nun dahil ayaw ko namang makita yung bagong halal ng presidente arestado for contempt. Sumunod ang presidente dahilan na nagalit sa akin ang speaker. Sabi niya, masyado mong tinakot ang presidente. He is duly elected. Of course, he will be accorded sovereign immunity. Ang sabi ko sa kanya, anong sinasabi mo dyan? Eh si Marcos, duly elected. Pinako, na, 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 na sentensyahan na magbayad ng bilyon-bilyon. Po, pwede rin mangyari yan kay B B M. Dahil ayaw kong makita siya na mainsulto at maembaras habang siya ay nasa Estados Unidos. Ang hindi ko alam ngayon, binigyan ko pala ng pagkakataon na magkaroon ng negosasyon ang mga Romualdez sa, sa katauhan ng Ambassador Romualdez na kanyang pinsan at ang State Department.
Ayun, mga kababayan po natin, si Attorney Harry Roque pala ay malaki pala ang naitulong, ano? Base sa kanyang mga isinalaysay, mga kababayan po natin, malaki pala ang kanyang naitulong ah, kay Pangulong Marcos para malaman kung ano na nga ang status ng mga kaso sa Amerika, mga kababayan po natin. So, swerte sana ano, kung hindi nila talaga ginalit ah, at uh, hinayaan itong si Attorney Harry Roque. Pero ang lumalabas, mga kababayan po natin, tila ba wala ngang utang na loob na tinatanaw itong si Pangulong Marcos. Basta't uh, piling niya ay uh, tinik sa kanilang mga plano, eh pasensya ka na lang. Kagaya ng nangyari po sa ngayon dito sa Isiminay uh, at sa kay dating Pangulong Digong.
Matapos itong biyaheng ito sa New York, nabaliktad na ang paninindigan ng ating presidente pagdating sa labas na pambansa. Dati tinawag niya ang China na pinakaimportante nating partner. Matapos ang kanyang biyahe sa New York, bully na ang China.
Ano kaya ang nangyari? Bakit biglang bumalentong? Bagong-bago sa opisina niya, bumalentong.
Yun, paulit-ulit ito na sinasabi, ano, mga kababayan po natin ni Attorney Harry Roque na umano'y bumabalintong ito si Pangulong Marcos. Pero may mas matindi pa nga ah, na rason umano kung bakit bumabalintong ang ating Pangulo.
Extend ang buhay hanggang twenty thirty-one. At ang ine-estimate ay meron siyang, dali ah, kakatanggap ko lang po kasi eh, na yaman ng mga Marcos sa Amerika na kontrolado ngayon ng Amerika ay hindi bababa sa billion pesos. Wala. Hindi bababa sa five hundred billion pesos. five hundred billion pesos.
So napakalaki po ha, ang sinabi ni Attorney Harry Roque, eh, ang pera umano na posibleng uh, naka-freeze pa ngayon sa Amerika ng mga Marcoses ay five hundred billion pesos pa. Kung totoo ito, napakaraming pera po ha, mga kababayan po natin.
At ang tanong dito sa pinapakomentohan sa akin, ito kaya ang dahilan kung bakit bumalentong ang presidente. At ngayon, siya ngayon ang sugo ng Amerika dito sa Asia. Ano mga sinasabi ng mga karatig bansa natin? Yung bagong halal na presidente ng Indonesia, hindi pa man nanunumpa, nagpunta sa China at ang sabi, ang aking prioridad magkaroon ng mas malapit na relasyon sa China. Yung Anwar Ibrahim, anong sinabi ng Malaysia? Wala akong pakialam sa sinasabi ng Estados Unidos. Basta kaming mga Malaysian, itataguyod namin ang samahan namin sa China. At ang Prime Minister ng Singapore, anong sinabi? Hindi ko maintindihan bakit ang mga Pilipino pumapayag na magkagera dito sa ating rehon, eh ang gera doon sa teritoryo nila gagawin sa Pilipinas dahil pinahiram natin ang ating mga base militar. Ito kaya talaga ang dahilan? Wala na po akong ibang maisip na dahilan kasi biglang-bigla ang pagbabalentong. At dahil nga dun sa memorandum ko, nagkaroon ng pagkakataon na mag-usap ang State Department at ang pamilyang Marcos at Romualdez. Ibabalik natin ito ngayon sa charter change.
Ano ang relasyon ng charter change? Anong relasyon sa nakalipas na mga Marcos? Ang buong akala namin ni Inday Sara, magnanais silang linisin ang pangalan nila ngayong binigyan sila ng pangalawang pagkakataon. Yan din ang paniniwala at adhikain ni Senator Imee Marcos. Pero anong unang-unang ginagawa nila na pinasimunuan na kanyang pinsan na si Tambaluslos? Baguhin ang ating saligang batas. Hindi ba ganyan din ang ginawa ng Marcos Senior?
So yan na nga po ano ang uh, ilan sa mga ibinulgar ni Attorney Harry Roque sa kanyang naging speech sa, sa Dumaguete, mga kababayan po natin, sa ginanap na parang uh, forum ng ilan sa mga opisyal o taga-suporta uh, ni uh, dating Pangulong Digong. So lahat na D D S or pro Duterte po ay uh, nagmeeting nga kasama itong si Attorney Harry Roque at si Attorney Glenn Chong, at nagsalita sila patungkol sa kanilang mga saloobin at siyempre patungkol sa pinakarason umano kung bakit bumabalintong itong si Pangulong Marcos at uh, mukhang nagiging uh, utusan ah, ito ngayon ng Amerika laban sa China. Mga kababayan po natin, totoo kaya itong sinasabi ni Attorney Harry Roque? At kung totoo man ito, ito kaya ang pinakadahilan kung bakit bumabalintong ang ating uh, Pangulo? At ang sabi niya nga, ay mas pahabain pa umano ang kanilang termino at patuloy na sila ang mamumuno sa ating bansa kapag matuloy na nga itong term extension, itong parliamentary type of government na sinusulong din ngayon ng pamunuan ng House of Representatives. Kaya comment na po para sa inyong personal na opinion, mga kababayan.